Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, inamin na nga ni Sam Milby na hindi silang okay dalawa ni Moira DelaTorre. Kung maalala natin na BFF talaga ni Moira itong si Kuya Sam niya. Kasi nga nakatira pa ata si Moira sa condominium ni Sam Milby noon. Nung nagsisimula pa lang itong si Moira sa industry, sa music industry. Si Sam Milby nga, binibuild up niya pa itong si Moira kay Toni Gonzaga. Yan, kung naalala niyo yung interview ni Moira kay Toni Gonzaga na talagang sinasabi daw ni Sam Milby kay Toni na dapat pakinggan daw ni Toni yung kanta ng isang Moira DelaTorre kasi dati hindi pa talaga ito kilala itong si Moira. So ngayon nga sa interview ni Sam Milby, sinabi niya na hindi na sila okay ni Moira DelaTorre. Ano kaya ang naging problema? Siya ba ang dahilan ng hiwalayan ni Sam Milby at ni Catriona Gray? At ito pa, baka na in love itong si Moira at siniraan si Kat kay Sam, di ba? Di natin alam kasi lahat ata ng sa corn store na talent ay ina-unfollow na itong si Moira. Parang napasol tayo at questionable tayo kung ano nga ba ang nangyari. Kasi napaka-close ni Moira, lalo na sa manager nila, di ba? Ng corn store, talagang pinaglaban din ng corn store itong si Moira. Pero bakit nagkasira sila at lahat ng corn store na artist ay ina-unfollow itong si Moira DelaTorre? Ano nga ba ang nasa likod nito? Totoo nga ba na siya talaga ang dahilan ng hiwalayang Sam Milby at Catriona Gray? Kasi snub din ni Catriona Gray itong si Moira nung magkasama sila sa isang event. Diba? Kitang-kita talaga sa video na parang nilampasan lang ni Catriona itong si Moira, pero lahat ng dinaanan ni Catriona, yung iba may beso-beso pa. Parang si Moira isang sulyap lang, hindi nga na tumagal ay talagang tinalikuran agad ito ni Catriona Gray. At yung ngiti ni Moira ay parang pilit din habang tumitingin ito kay Catriona Gray. So ito na nga, laman na naman sila ngayon ng balita kasi inamin na din ni Sam Milby na hindi sila okay ni Moira ngayon, hindi na sila magkaibigan. Sabi naman ng ibang basher, baka hindi magkaibigan, magjowa na. So sirang-sira na talaga ito si Moira at si Sam Milby. Sayang yung friendship nila kasi nung nagsisimula pa ito si Moira, si Sam talaga ang umalalay sa kanya. Alam natin lahat yan. At sayang din, engaged na sana at ikakasal itong si Sam Milby at Catriona Gray ay nagkahiwalay pa. Yan nga, inamin din ni Sam Milby na walang third party daw sa kanilang hiwalayan ni Catriona Gray. So abangan na lang natin mga dugtong-dugtong na story nilang tatlo. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!